Hello! It's me again! I'm Supladita. So ngayon guys, meron akong i-review sa inyo ng rejuvenating set na magpapakinis sa mukha, magpapaganda ng mukha, nakakaputi ng mukha. Ito po siya. Isang set po siya. So ngayon, bago ko po ito sasabihin paano siya gamitin. So may bibigay po akong tips sa inyo para gumanda yung mukha natin at kahit nabilad tayo sa init or hindi tayo matutubuan ng pimples or wrinkles or dark spot. So meron akong bibigay ng produkto na murang-mura lang naman siya na nakukuha naman sabay at kaya natin gawin. So ito yung charan! Yellow. So paano gagamitin siya? Igaganon lang natin. And then, so mag-aantay tayo ng 1 minute hanggang mamumula siya or magpipinkish-pinkish. Kasi ito din gamit ko tuwing umaga. So kagigising ko lang, so nag-lipstick lang ako para makapag-review ako sa rejuvenating. So after ng yellow or ice, malamig na tubig. So ito naman tayo sa paghihilamos ng Kojic soap. Ito siya. So ang paghihilamos nito ay kailangan hindi siya ibababad kasi matapang ang Kojic soap. Kahit naman sa anong brand, matatapang talaga. So ang paghilamos lang natin, smooth lang siya. And then konting massage. Hindi mo papaabutin ng mga ilang segundo ha. So kailangan hilamos mo na. So after ng Kojic soap, dito naman tayo sa sunblock. So ito yung magpo-protect tuwing umaga or tanghaling tapat pag nabilad tayo sa init. Alam mo naman ang panahon ngayon, di ba? Sobrang init, lalo dito sa Pinas, sobrang init talaga. So kailangan natin gamitin to pag gumamit tayo ng rejuvenating. Kasi, di ba, nagpipil tayo bagong balat yung mukha natin na parang libag. So parang medyo mahapdi-hapdi unti siya. So kailangan din talaga ng sunblock. So ngayon, dito naman tayo sa panggabi. So ulitin po natin yung procedure ng pag-apply. So dito naman tayo maghilamos tayo. So, syempre, example, galing tayo sa labas, di ba? Na ano tayo ng mga ay alikabok, pollution. So ito naman gagamitan, maghihilamos tayo ulit ng Kojic soap. So gaya ng sinabi ko noon, wag mo natin ibabad kasi medyo matapang to. So after ng Kojic soap, dito naman tayo sa rejuvenating toner.
Ayan guys. So ang paggamit nito, hindi masyadong ididiin. Kasi 'di ba yung mukha natin masyadong manipis. So smooth lang din talaga, gaganon-ganon lang, ganon. So nakakatanggal din siya ng blackheads, whiteheads. Lalo sa mga may mga pimples, nakakatanggal din to siya. So siya yung magkukontrol sa mga pimples. Kahit puyat ka, okay lang gagamit ka nito. Kasi ito talaga gamit ko. So kahit hindi ako nag-makeup, maganda fresh lalo paggising na umaga. So after ng toner, dito naman tayo sa rejuvenating cream. Ayan po. So ngayon, ang pag-apply nito, konti lang, hindi masyadong makapal kasi medyo, alam niyo na, di ba, pag rejuvenating, magbabalat siya. So magpipili siya. So kailangan unti lang na tama lang sa pag-apply nating mukha. So pag after nito, di ba nag-apply na tayo ng mukha, di ba? So imamassage natin ng ganon. Dandahan ng dandahan. So lalo na sa mga wrinkles, igagawin lang natin pataas. Kasi yung wrinkles natin nakakatanggal din siya, di ba ganon? Ito po, ganon. Ayan. So, ganun din kung anong ginawa ko, kung anong itinuturo ko sa inyo ngayon, ganun din gagawin kinabukasan. So, kahit wala na siyang maintenance, okay lang. Kasi ito talaga gamit ko. So, makikita nyo naman, papakita ko sa inyo ha. Ayan po. Kagigising ko lang eh. So, nag-lipstick lang ako. Ayan. So, maganda na siya. Siguro mga 3 months na kami gumagamit. So, meron siyang instruction kung paano siya gamitin. Ayan. So, dapat talaga, sundin nyo po yung tinuro ko ng, binigay kong tip ko sa inyo na mag-yellow tuwing umaga paggising. Para gumanda yung mukha natin, hindi masusunog, hindi rin siya nakaka-pimples. Kasi di ba maraming rejuvenating na, oy, bakit nasunog yung ano ko, mukha ko sa ganito? Kasi hindi mo sinunod. At saka kasi na-discover din namin na kailangan mag-yellow talaga tuwing umaga, paggising ng umaga. Kaya yung mukha namin, kahit nagli-lipstick lang ako or yung asawa ko si Justin S, ang ganda talaga ng mukha namin kahit hindi na kami masyadong nag-ayos kasi sa rejuvenating dahil din sa yellow. So ngayon guys, yun na lang po. Yun na lang po mabibigay kong paglingkod sa inyo at pagtuturo po sa inyo paano gamit ang rejuvenating. So yun guys, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Please support my channel. Bye!